Masaya sa taping ng kanilang show na Paroa, kwento ni Mariposa, ang magka-love team na sina Barbie Forteza at Derrick Monasterio. Pero ngayon pa lang may hinaharap silang hamon. Magkiklik kaya sa fans ang kanilang tambalan? Ang chika hatid ni Lhar Santiago.
Isang buwan ang nagte-taping ng GMA Early Primetime Soap na Paroa, kwento ni Mariposa, sina Barbie Forteza at Derrick Monasterio. Habang lumalapit ang pagkapalabas nito, excitement at pressure daw ang nararamdaman ng magka-love team.
Mas ano yung excitement kasi sanay ako sa pagtinip, palabas agad. So ito parang pinaghandaan talaga nila kasi 1 month yung ginawa nilang gap para i-tape yung Mariposa.
Pero isang bagay na nakaka-pressure kina Barbie at Derrick ay kung paano ipapakitang epektibo rin sila bilang love team.
Galing po siya sa ibang love team na talaga namang nagpumatok, di ba po? So para <laughs> pumatok din kami, kailangan naming abutin yung ganong level.
Napagkasunduan ni na Derrick at Barbie na mas maging natural ang ipapakita nila sa mga tao bilang magka-love team. Naniniwala rin silang importante ang tinatawag na kilig factor sa kanilang tambalan.
Ako minsan, aminin ko na, may eksenang nakakilig, minsan nadadala rin po ako. Siguro yun yung mga <laughs> eksenang ano, magpaparami ng fans namin.
Sweet naman siya talaga sa akin. Na natutuwa naman ako sa kanya kasi isang Derrick Monasterio, ganun. Kaya nakakatawa din, nakikita ko naman yung effort niya.
Parehong ganado sa taping sina Barbie at Derrick. Masaya raw kasi sa set dahil pati ang kasama nilang senior stars ay sobrang kasundo nila.
Masaya pong kasama sila Miss Maritoni, sila Miss Agot, si Miss Tanya na kasama ko na rin po. Masaya silang lahat, parang bata lang din silang lahat.
Kala namin wala na kami ikukulit pa. Pero nung sumali sila Tita Maritoni, talagang boom, sabog. Sabog ang set. Pero masaya, super masaya.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.